Magandang araw po. Ating simulan ang buod ng aklat na may pamagat na The Happiness Equation, Want Nothing Plus Do Anything Equals Have Everything ni Neil Pasricha. Pero bago po yan, sana po mag-subscribe kayo sa ating channel. Salamat ng marami. Pangkalahatang ideya. Walang isang lihim lamang sa kaligayahan, kundi marami naman, sabi ng may akda na si Neil Pasricha. The Happiness Equation, Want Nothing Plus Do Anything Equals Have Everything, dalawang libo at labing-anim na, ay isang handbook para sa mga taong naghahanap ng pangmatagalang kasiyahan. Karamihan sa mga tao ay naghahanap ng kaligayahan sa maling paraan. Sa pamamagitan ng pagpapasimple ng mga desisyon, pagsusuri sa mga pangarap at ambisyon, at pagpapalakas ng tiwala sa sarili, sinuman ay maaaring bumuo ng isang buo at masayang buhay. Ang isang karaniwang pagkakamali ay ang paniniwalang ang kaligayahan ay isang gantimpala para sa pagsusumikap at tagumpay. Ngunit ang formula na iyon ay hindi maintindihan. Sa katunayan, ang kaligayahan ay dumarating sa simula ng equation, hindi sa katapusan. Ang kaligayahan ay hindi isang solong tagumpay o layunin, ito ay isang estado ng pag-iisip. Isa rin itong mahalagang bahagi ng isang produktibong buhay. Ang kaligayahan ay sariling gantimpala. Ngunit may posibilidad itong mag-alok ng iba pang mga gantimpala bilang pangalawang epekto. Ang mga masasayang tao ay kadalasang lubos na malikhain at sanay sa pag-aaral ng mga bagong bagay. Ang kapangyarihan ng isang positibong saloobin ay maaaring pahabain ang isang habang buhay at magpasaya ng isang karera. Maaari nitong pagyamanin ang pag-aasawa at gawing mas makabuluhan ang trabaho. Ang mga masasayang tao ay may posibilidad na masiyahan sa tagumpay. Ngunit ang tagumpay ay nangangahulugan ng iba't ibang bagay sa iba't ibang tao. Ang unang hakbang patungo sa paghahanap ng personal na makabuluhang tagumpay ay ang pagtatanong sa sarili kung ano ang talagang mahalaga. Ang tagumpay ay nakabatay sa tiwala sa sarili at kasiyahan sa kung ano ang mayroon, sa halip na isang patuloy na estado ng pagsusumikap para sa mga material na bagay. Ang isang dahilan kung bakit napakaraming tao ang nahihirapan sa equation ng kaligayahan ay dahil ang paglago ng ekonomiya ay nakasalalay sa patuloy na pagkonsumo. Nararamdaman ng mga tao ang pressure na bumili ng higit pang mga bagay upang makaramdam ng kasiyahan. Kabalintunaan, ang pamamaraang ito ay nagdudulot ng alitan at kawalang kasiyahan. Ang pamumuhay na may intensyon at pag-aambag sa lipunan ay mas mahalagang mga hangarin kaysa sa pag-iipon ng material. Ang mas marami ay hindi nangangahulugang mas mabuti o mas masaya. May malaking kasiyahan sa pagtamasa kung ano ang mayroon ka na. Mga pangunahing insight.
Ang kaligayahan ay nangangailangan ng malay na pagsisikap upang madaig ang negativity. Ang mga tao ay higit na naudyukan ng personal na katuparan kaysa sa panlabas na mga gantimpala. Walang sinuman ang maaaring makontrol ang kanilang mga damdamin, ngunit posible na kontrolin ang mga reaksyon sa emosyon ng isa. Walang dapat magretiro. Bawat isa ay binabayaran ayon sa oras. Kailangang linangin ng mga tao ang mental na espasyo upang suportahan ang napapanatiling mga gawi sa trabaho. Ang motivation ay hindi nagtutulak ng pagbabago. Nagagawa ng aksyon. Ang pagmamahal sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa anumang relasyon. Upang magkaroon ng isang matagumpay na relasyon, ang mga kasosyo ay dapat magbahagi ng magkatulad na antas ng kaligayahan. Mga pangunahing sanggunian sa pananaw. Pangunahing pananaw isa. Ang kaligayahan ay nangangailangan ng malay na pagsisikap upang madaig ang negativity. Ang kaligayahan ay halos isang bagay ng pananaw. Iminumungkahi ng pananaliksik na halos isa zero porsyento lamang ng kaligayahan ng isang tao ay batay sa mga panlabas na kalagayan ng kanilang buhay. Ang iba pang siyamnapu porsyento ay bumababa sa paraan kung saan nila nakikita ang mundo at kung ano ang ginagawa nila dito. Ang mga masasayang tao ay nagsusumikap upang linangin ang isang positibong pananaw. Ang utak ng tao ay natural na nakatutok sa negativity at nakakatakot na mga pangyayari dahil ang pamamahala sa gayong mga banta ay isang kagyat na bagay ng kaligtasan para sa karamihan ng kasaysayan ng mga species ng tao. Walang paraan upang iwaksi ang lahat ng mga negatibong kaisipan mula sa modernong isip. Ang pagkilala na normal na makaramdam ng pesimistiko o pagkabalisa kung minsan, at pagkatapos ay gawin ang mga emosyong iyon, sa makatuwid ay isang paunang kondisyon para sa kaligayahan. Ang gawaing ito ay nangangailangan ng pagpapasaya sa sarili at pasensya. Pangunahing pananaw dalawa. Ang mga tao ay higit na naudyukan ng personal na katuparan kaysa sa panlabas na mga gantimpala. Ang mga tao ay madalas na nagtatakda ng mga layunin na nilalayong hikayatin ang kanilang sarili sa landas tungo sa tagumpay. Ngunit halos walang sinuman ang nasisiyahan kapag naabot ang isang layunin, kaya ang mga goalpost ay patuloy na gumagalaw. Para sa karamihan ng mga tao, mas mabuting humanap ng personal na kasiyahan sa trabaho kaysa tumuon sa mga walang laman na layunin. Ang mga panloob na layunin tulad ng kasiyahan at katuparan ay nagtutulak ng personal na paglago na nagsusulong ng kaligayahan. Ang positibong feedback loop na ito ay kilala bilang intrinsic motivation. Ang pag-asa sa pag-aproba ng ibang tao ay isang anyo ng extrinsic o external motivation. Ito ay isa sa mga pinakamasamang anyo ng pagganyak dahil ito ay nakasalalay sa mga bagay na wala sa kontrol ng isang individual.
Kapag ang iba ay nag-aalok ng positibong feedback, ang feedback system ay kadalasang nagbubunga ng nais na resulta. Ngunit kung ang feedback ay nagiging negatibo, maaari itong makapinsala sa pagpapahalaga sa sarili. Ang isang hamon sa pananatiling nakatuon sa intrinsic na pagganyak ay ang pagwawalang bahala sa pagpuna ay mas madaling sabihin kaysa gawin. Ang pagnanais ng mataas na pagpapahalaga ng ibang tao ay isang likas na salpok. Ang paraan upang makontrol ang udyok na iyon ay upang linangin ang tiwala sa sarili, habang iginagalang pa rin ang iba. Ang mga taong may kumpiyansa ay kayang harapin ang mga kritisismo dahil alam nila ang kanilang sariling halaga. Ang mga intrinsic na gantimpala ang nagpapasaya sa mga tao. Ang mga taong may mga trabahong pinapahalagahan nila ay nagkakaroon ng higit na kasiyahan sa kanilang trabaho at sa huli sa kanilang buhay. Ang mga masasayang tao ay maaaring magkaroon din ng mga kumikinang na review at malalaking sweldo, ngunit ang mga panlabas na gantimpala ay sa panimula ay hindi kayang paligayahin ang sinuman. Ang papuri at kayamanan ay dapat isipin bilang mga produkto ng kaligayahan. Pangunahing pananaw tatlo. Walang sinuman ang maaaring makontrol ang kanilang mga damdamin, ngunit posible na kontrolin ang mga reaksyon sa emosyon ng isa. Ang utak ng tao ay dahan-dahang umunlad kumpara sa mga kamakailang pagbabago sa kapaligiran at lipunan ng tao. Halimbawa, ang amigdala ay ang lugar ng utak na nag-uugnay sa tugon ng paglaban o paglipad ng katawan. Ang funksyon ng amigdala ay mag-alala tungkol sa kaligtasan, kaya patuloy nitong sinusuri ang abot-tanaw para sa mga problema. Libu-libong taon na ang nakalilipas, ang mga karaniwang problema ay ibang-iba kaysa sa karaniwang kinakaharap ng mga taong iyon sa modernong lipunan. Halimbawa, ang pagtakbo mula sa isang mandaragit ay nangangailangan ng matinding pisikal na pagtugon, kasama ang amigdala na nag-uugnay sa pagpapalabas ng adrenaline at iba pang mga stress hormone. Ang amigdala ay nagpapalitaw pa rin ng parehong tugon sa pakikipaglaban o paglipad ngayon, kapag ang mga alalahanin ng mga tao ay tungkol sa mga malalang problema na walang kaugnayan sa panandaliang kaligtasan, tulad ng trabaho sa opisina. Ngunit ang mga stress hormone ay hindi nakakatulong sa mga taong nagtatrabaho sa mga opisina. Ang isang bahagi ng utak na umunlad upang iayon sa mga kontemporaryong pangangailangan ay ang prefrontal cortex. Ito ang lugar ng utak na bumubuo ng nuanced rational thoughts. Nakakatulong itong hubugin kung paano ipinapahayag ng mga tao ang kanilang mga ideya at kung paano nila nilalapitan ang mga hamon.
Ang problema ay ang emosyonal na tugon ng amygdala ay na-override ang rational prefrontal cortex sa isang biological na antas. Isang halimbawa ng kung paano gumaganap ang salungatan ng mga prioridad sa pagitan ng amygdala at ng prefrontal cortex tungkol sa pang-araw-araw na drama ng pag-iimbot sa kung ano ang mayroon ang ibang tao. Ang amygdala ay patuloy na nag-uudyok sa utak na maghanap ng higit pang mga mapagkukunan upang matiyak ang kaligtasan na nararanasan ng mga tao bilang selos. Hindi natin makokontrol ang emosyong iyon, ngunit maaari nating gawin ang prefrontal cortex upang kontrahin ito sa makatuwirang pag-iisip. Halimbawa, ang mga taong nag-iimbot sa magagandang bagay ng isang kapitbahay ay maaaring magpaalala sa kanilang sarili na mayroon silang higit pa sa sapat. Pangunahing pananaw apat. Walang dapat magretiro. Ang konsepto ng pagreretiro ay naimbento sa Germany noong isang libo walong daan at walumpu't siyam. Noong panahong iyon, ang average na habang buhay doon ay animnapu't pito. Ang mga tao ay inaatas ng batas na magretiro sa edad na animnapu't lima upang lumikha ng higit pang mga propesyonal na pagkakataon para sa mga kabataan. Noong ikadalawampu siglo, ang konsepto ng pagreretiro ay muling inilarawan bilang isang tool sa marketing upang magbenta ng mga luxury goods na mga taong lampas sa edad na limampu. Ang pagreretiro ay naging bagong pangarap ng mga Amerikano pagkatapos ng World War One, nang sabihin ng mga marketer sa mga mamimili na ang mga aktibidad sa paglilibang at produkto ay mga aspirational marker ng isang maligayang pagtanda. Ngunit ang mga marketer na ito ay sa panimula ay hindi tama, dahil ang pagreretiro ay nagpapawala sa mga tao ng kanilang pakiramdam ng layunin at sigla. Ang mga tao sa lahat ng edad ay dapat maghanap ng mga paraan upang mag-ambag sa kanilang mga komunidad na magpapalakas sa kanilang kaligayahan, mahabang buhay, at pakiramdam ng layunin. Ang trabaho ay nagbibigay ng apat na pangunahing benepisyo. Ang una ay malakas na koneksyon sa lipunan na nakatali sa mga indeks ng kaligayahan at kalusugan. Araw-araw, ang lugar ng trabaho ay nagbibigay ng mga pagkakataon para sa mga tao na makipag-ugnayan. Ang isa pang benepisyo ay istruktura. Mayroon lamang isang daan at animnapu't walo oras sa bawat linggo. Karamihan sa mga tao ay gumugugol ng halos isang katlo ng mga oras na iyon sa pagtulog at isa pang ikatlong nagtatrabaho. Nakakatulong ang trabaho sa pagbuo ng araw at pagbabayad para sa mga aktibidad na ginagawa ng mga tao sa kanilang libreng oras. Ang ikatlong benepisyo ay pagpapasigla. Ang trabaho ay nagpapanatili sa mga tao sa intelektual na pagpapasigla, na nagbibigay ng mga pagkakataong matuto ng mga bagong bagay araw-araw.
Ang huling benepisyo ay kwento na tumutukoy sa kapag ang isang manggagawa ay nakakaramdam na konektado sa misyon ng kumpanya. Halimbawa, ang misyon ng Facebook ay ikonekta ang mga tao sa buong mundo. Ang mga taong nagtatrabaho doon ay hindi lamang gumagawa ng trabaho. Ang mga masayang empleyado ng Facebook ay naniniwala din na sila ay nag-aambag sa isang layunin na mas malaki kaysa sa kanilang sarili. Ang pagreretiro ay maagang pinuputol ang pag-access mula sa apat na benepisyong ito. At inaagaw nito sa mga tao ang kanilang pagiging produktibo na maaaring magparamdam sa kanila na ang buhay ay walang layunin. Sa halip na magpantasya tungkol sa pagreretiro, ang mga tao ay dapat magbuhos ng higit na pagsisikap sa paghahanap ng trabahong mahal na mahal nila na hinding-hindi nila gugustuhing umalis. Pangunahing pananaw lima. Bawat isa ay binabayaran ayon sa oras. Iniisip ng mga tao ang mga sweldo bilang lump sum para sa isang taon na halaga ng trabaho. Ngunit higit na nagbibigay kaalaman na hatiin ang taunang sweldo sa isang oras-oras na sahod. Ang isang negosyanteng may mataas na sahod ay maaaring mukhang hindi masyadong mataas ang sahod pagkatapos ng pagsasaalang-alang na siya ay nagtatrabaho ng walumpu oras sa isang linggo. Sa katunayan, maaari siyang gumawa ng parehong oras-oras na rate bilang isang guro na binabayaran ng mas mababa bawat taon, ngunit nagtatrabaho sa isang karaniwang apatnapu oras na linggo. Halimbawa, sabihin na ang sweldo ng negosyante ay U S dollars isang daan at dalawampu libo bawat taon. Sa isang walumpu oras na linggo ng trabaho, ang lump sum na yon ay bumagsak sa hindi gaanong kahangahangang sahod na U S dollars dalawampu't walo bawat oras. Ang isang guro na kumikita ng U S dollars apatnapu't lima libo sa isang taon na may apatnapu oras na linggo ng trabaho ay kumikita din ng U S dollars dalawampu't walo bawat oras at nakakakuha ng mas maraming oras ng bakasyon. Ang isang assistant manager sa retail na gumagawa ng taunang sahod sa gitna, sabihin nating U S dollars pitumpu libo, ay kumikita din ng U S dollars dalawampu't walo kung maglalagay siya sa isang limampu oras na linggo. Ang tatlong taong ito ay lahat ay binabayaran ng parehong sahod, ngunit marahil sila ay may iba't ibang mga katangian ng buhay. Halimbawa, ang taong negosyante ay maaaring walang maraming oras para sa kanyang pamilya. O baka walang sapat na pera ang guro para makapagbakasyon. Minsan, ang mga tao sa mundo ng negosyo at pananalapi na nagtatrabaho ng mahabang oras ay nagrereklamo na, sa teknikal, kumikita sila ng mas mababa sa minimum na sahod.
Ito ay totoo ng mas madalas kaysa sa iniisip ng isa. Walang sino man ang dapat gumawa ng mas mababa sa minimum na sahod. Kaya mahalagang kalkulahin ang iyong sahod bilang isang oras-oras na rate upang makagawa ka ng desisyon kung ang kabayaran ay patas para sa trabahong ginagawa. Ang iyong oras ay isang mahalagang mapagkukunan na may hangganan. Pangunahing pananaw anim. Kailangang linangin ng mga tao ang mental na espasyo upang suportahan ang napapanatiling mga gawi sa trabaho. Ang labis na pagtatrabaho ay maaaring mapalakas ang pagiging produktibo sa maikling panahon. Ngunit sa paglipas ng mahabang panahon, ito ay isang hindi napapanatiling kasanayan na maaaring humantong sa pagkahapo sa isip at mahinang pagganap. Iyon ang dahilan kung bakit mahalagang iwaksi ang mga kalat sa pag-iisip tulad ng mga extraneous na desisyon at pagkagambala. Ang bawat isa ay nangangailangan ng mental na espasyo upang bigyan ang kanilang trabaho ng maalalahaning atensyon at pangangalaga na kailangan nito. Ang isang paraan upang lumikha ng puwang na iyon ay ang simpleng pahinga. Ang isang bakasyon ay ang pinakahalatang pagpipilian. Dapat ding matuto ang mga manggagawa na pamahalaan ang balanse sa pagitan ng pag-iisip at paggawa. Kasama sa oras ng pag-iisip ang mga aktibidad na sumasalamin tulad ng pagjournal, pagbabasa, o pakikipag-usap. Ang mga aktibidad na ito ng isip ay dapat nadagdagan ng pisikal na ehersisyo. Ang paglalakad, pag-jogging, at pagpunta sa gym ay lahat ng magagamit na pagpipilian para sa karamihan ng mga tao. Ang mga nakakakuha ng sapat na ehersisyo at nag-ukit ng oras para sa tahimik na pagmumuni-muni ay malamang na maging mas masaya kaysa sa mga pumili ng isang uri ng aktibidad o iba pa. Ang paglalaan ng oras na ito upang mag-ukit ng kalmadong espasyo sa pag-iisip ay hindi katulad ng walang ginagawa. Ang isang malinaw na pag-iisip ay produktibo. Mayroong maraming mga halimbawa ng aha sandali sa buong kasaysayan kapag ang isang tao ay gumawa ng isang mahusay na pagtuklas habang nagpapahinga. Itinuro ni Isaac Newton ang batas ng grabidad noong siya ay nagpapahinga sa ilalim ng puno ng mansanas. Kapag ang isip ay walang ginagawa, nakakahanap ito ng mas maraming pagkakataon para mabuo ang mga malikhaing koneksyon na nagbibigay ng mga insight. Mayroong tatlong pangunahing paraan upang linisin ang isip. Ang isa ay ang pagbawas sa bilang ng mga desisyong gagawin mo sa isang partikular na araw. Ang utak ay gumugugol ng enerhiya kapag gumagawa ng mga desisyon. Sa pamamagitan ng pagtitipid ng brain power sa mga desisyon na mababa ang stake tulad ng kung ano ang kakainin o kung ano ang isusuot, mas maraming mapagkukunan ang magagamit para sa malalaking desisyon na mahalaga. Ang isa pang paraan upang linisin ang isip ay ang magpataw ng mga artipisyal na deadline. Minsan, kapag may mahabang lead time sa isang proyekto, napakadaling ipagpaliban o pagkahumaling sa mga detalye.
Ang mga deadline ay nakakatulong na ituon ang isip sa gawaing nasa kamay. Ang ikatlong taktika ay upang maiwasan ang multitasking at harangan ang mga distractions. Pangunahing pananaw pito. Ang motivation ay hindi nagtutulak ng pagbabago. Nagagawa ng aksyon. Kadalasan, hinahayaan ng mga tao ang takot at pangamba na humadlang sa pag-abot sa kanilang mga layunin at pagsubok ng mga bagong bagay. Halimbawa, maaaring hayaan ng isang taong hindi marunong lumangoy ang takot na humadlang sa pagkuha ng mga aralin. Kapag ang mga tao ay nakakaramdam ng hindi motibasyon, madali para sa kanila na magdesisyon na hindi sila dapat mag-abala sa gawain. Ngunit ang sikreto sa paggawa ng mga bagay ay ang pag-unawa na ang motivation ay hindi nagtutulak ng pagbabago sa pag-ugali. Ang pag-aayos sa hindi mo magagawa o pagpapanggap na mas mabuting huwag na lang sumubok ng bagong bagay ay dalawang malaking hadlang para magawa ang mga bagay. Minsan, kailangan munang kumilos. Ang pangunahing katotohanan ito ay makikita sa slogan ng Nike, gawin mo lang. Hindi ito nagsisilbi sa sinuman na mag-overthink sa kanilang diskarte sa isang naibigay na hamon. Ang natatakot na manlalangoy ay kailangang mag-sign up para sa mga aralin, makakuha ng mga kasanayan, at bumuo ng kumpiyansa bago ang pagganyak na lumangoy ay natural na dumating. Habang nagiging mas mahusay ang manlalangoy, ang paglangoy ay nagbabago mula sa isang masakit na ehersisyo tungo sa isang kanais-nais na aktibidad. Ang isang diskarte na makakatulong sa paghahanap ng gawin mo lang ay ang gumawa ng mga hakbang upang gawing mas madaling tapusin ang gawain. Halimbawa, ang isang tao na ang layunin ay tumakbo muna sa umaga ay maaaring maglatag ng kanilang gamit sa gabi bago ito, upang ito ay mabilis at madaling magbihis. Ang isang taong gustong kumuha ng mga aralin sa paglangoy ay maaaring magbayad para sa kanila ng maaga, upang ang pag-back out sa huling minuto ay may kasamang tag ng presyo. Ang mga praktikal na hakbang na ito ay nagpapadali sa pagsulong sa mahihirap na layunin. Pangunahing pananaw walo. Ang pagmamahal sa sarili ay mas mahalaga kaysa sa anumang relasyon. Ang tunay na pamumuhay at paggalang sa sarili ay nagpapasaya sa mga tao. Minsan ang mga taong nakakaramdam na nakulong sa kanilang buhay o trabaho ay naglalarawan sa kanilang sarili bilang nagpapanggap na isang taong hindi sila. Ang mga high-level executive ay madalas na nasusunog mula sa ganoong posturing. Ngunit kapag ang isang tao ay nagpapakita ng kanilang tunay na sarili sa mundo, ang kaligayahan ay karaniwang sumusunod. Ang pakiramdam na tinatanggap ay isang bagay na hinahangad ng lahat. Ngunit pinakamahalagang tanggapin ang iyong sarili, kasama ang lahat ng iyong mga bahid.
Ang gawaing ito ng personal na pagpapaunlad ay maaaring maging mahirap. Ngunit ang mga taong nagsusumikap sa pagtanggap sa sarili ay nakakaranas ng exponential growth sa kanilang kaligayahan. May tatlong magandang diskarte para sa mga taong hindi pa nakakatuklas ng kanilang tunay na sarili. Ang una ay isipin kung ano ang magiging hitsura ng isang perpektong umaga ng Sabado para sa iyo. Ano man ang iniisip mong ginagawa mo ay dapat magbunga ng isang kapaki-pakinabang na pananaw sa kung paano mo dapat ayusin ang natitirang oras mo sa loob ng linggo. Ang pangalawang diskarte ay ang huminto sa isang sandali ng pagmumuni-muni sa anumang bagong sitwasyon. Isa itong ehersisyo sa pagkolekta ng data na magbubunga ng mga insight tungkol sa kung sino ka. Sa wakas, kapaki-pakinabang na pag-aralan ang mga personalidad ng limang tao kung kanino ka pinakamalapit. Ang mga tao ay may posibilidad na magbahagi ng maraming katangian sa mga nasa kanilang panloob na lipunan. Ang pag-iisip tungkol sa mga taong iyon ay mag-aalok ng higit pang impormasyon tungkol sa layunin ng iyong buhay. Maraming tao ang hindi nakakaalam kung gaano kaapura ang magkaroon ng magandang relasyon sa kanilang sarili. Ang mga taong tumatanggap at nagmamahal sa kanilang sarili ay makadarama ng natural na pagkakaisa sa lahat ng kanilang sinasabi at ginagawa. Ang pagkakasundo na ito ay isang napakahalagang regalo na nagtataguyod ng kaligayahan. Ang paghahanap ng layunin sa buhay ay higit pa sa isang sandali sa sandali na proseso kaysa sa isang beses na pagtuklas. Ang mga tao ay bihirang alam kung ano ang gusto nilang gawin mula sa isang murang edad. Bukod dito, nagbabago ang mga pangangailangan at layunin, at pinapadali ng pagtanggap sa sarili ang mga pagbabagong iyon. Pangunahing pananaw siyam. Upang magkaroon ng isang matagumpay na relasyon, ang mga kasosyo ay dapat magbahagi ng magkatulad na antas ng kaligayahan. Ang bawat tao ay maaaring isipin na mayroong individual na antas ng kaligayahan sa sukat na zero hanggang isang daan porsyento. Ang mga relasyon ay may mas magandang pagkakataon sa pangmatagalang tagumpay kapag ang bawat tao ay nagdudulot ng katulad na antas ng kaligayahan sa pakikipagsosyo. Totoo ito sa mga romantikong mag-asawa gayon din sa mga relasyong platonic. Halimbawa, ang mag-asawa na parehong nasa walumpu porsyento kaligayahan ay angkop para sa isa't isa. Ang isang boss at isang empleyado sa parehong antas ay malamang na magkaroon ng isang magandang relasyon sa trabaho. Ang taong pinakamadalas mong nakakasama ay maaaring isang asawa, kaibigan, kasamahan, o miyembro ng pamilya. Ano man ang sitwasyon, kung ang ibang tao ay may antas ng kaligayahan na mas mababa sa iyo, o mas mataas, maaaring mahirap na suportahan ang isa't isa sa mahabang panahon. Sabi nga sa kasabihan, misery loves company. Kung patuloy mong sinusubukang pasayahin ang iyong asawa, ang emosyonal na gawaing iyon ay maaaring maging pabigat sa paglipas ng panahon.
Ang mga romantikong kasosyo sa partikular ay labis na naiimpluwensyahan ng mga muod ng isa't isa. Ang kaligayahan ng isang tao o kawalan nito ay nakakahawa. Mahalagang tao. Si Neil Pasricha, ang may akda, ay isang pampublikong tagapagsalita at negosyante. Estilo ng may akda. Ang Happiness Equation ay nahahati sa siyam na seksyon na inilalarawan ni Neil Pasricha bilang mga sikreto sa kaligayahan. Ang bawat isa sa mga seksyon ay pagkatapos ay subdivided sa maikling kabanata. Ang ilang mga lihim ay mas mahaba at mas binuo kaysa sa iba, na ang pangwakas na lihim ay tumitimbang lamang sa ilang pahina. Ang estilo ng pagsulat ni Pasricha ay pakikipag-usap, magaan ang loob, at taos-puso. Naghahabi siya ng maraming quote mula sa mga kilalang figure sa kasaysayan at pop culture. Bilang karagdagan sa mga epigraph at sikat na mga sipi, madalas na naglalagay si Pasricha ng mga linya mula sa panitikang Ingles at Amerikano. Ang ilang mga kabanata ay naglalaman ng mga pinahabang sipi ng gawa ng ibang mga manunulat, partikular na ang mga kolumnista sa pahayagan. Ang aklat ay bahagyang inilalarawan, kabilang ang mga orihinal na diagram at ilang syndicated na one-panel na cartoon. Ang mga diagram at ang siyam na lihim ay lumalabas sa isang font na mukhang sulat kamay na nilalayong gawing mas intimate ang aklat. Pananaw ng may akda. Si Neil Pasricha, na ngayon ay isang full-time na tagalikha at consultant, ay isang corporate executive sa Walmart nang isulat niya ang The Happiness Equation. Isa rin siyang kilalang blogger na nagpapanatili ng blog na may positibong pag-iisip na tinatawag na Isang Libo Awesome Things. Ang kanyang pinakatanyag na gawa, The Book of Awesome, two thousand ten, at ang mga sumunod na sumunod dito, ay batay sa blog na iyon, na isang katalogo ng maliliit na kasiyahan sa buhay. Inilunsad ni Pasricha ang website sa isang madilim na panahon ng kanyang buhay kasunod ng isang diborsyo at pagkamatay ng isang kaibigan. Ang Happiness Equation ay batay sa isang pahayag na ibinigay ni Pasricha sa isang summer camp para sa mga estudyante sa high school, at nalaman ng kanyang karanasan sa pagsulat ng isang blog at paghahanap ng hindi pangkaraniwang antas ng tagumpay. Nilapitan ni Pasricha ang paksa ng kaligayahan sa pamamagitan ng isang pop psychology lens. Ang kanyang pananaw ay maluwag na alam ng mga ideya sa larangan ng positibong psikolohiya at ebolusyonaryong psikolohiya. Binibigyang diin ni Pasricha ang kanyang sariling pananaw na nakatuon sa negosyo, kabilang ang madalas na mga anekdota mula sa kanyang buhay at trabaho sa pagbuo ng pamumuno.